Ang minamanehong jeep ni Boy, humigit kumulang tatlong dekada na ang tanda. Marami na ring uka at bakbak. Sampung taon na palang nakalilipas mula nung huli itong pinturahan.
Ito po, napakasagwa na talagang tignan nito. Itong portion po na to, ganun din po sa kabila. Ito pong mga jeep na luma dito, masyadong dihadong-dihado po sa mga bagong jeep na lumabas ngayon. Kaya hirap na hirap po kami. Wala po kaming kakayahan ngayon pagandahin yung mga sasakyan namin.
Oh, mga kasamahan driver, ito gagawin natin.
Pero nitong Miyerkules ng gabi, nagsimulang magbago ang lahat. Kasama ang jeep ni Boy sa mga sumugod sa ulan para bumiyahe patungong Pasay. Ang mga jeep kasing ito, ime-makeover. Ito'y bilang bahagi ng Jeepney Arts Festival.
We want to revive the dying jeepney arts and appreciations for uh, local uh, culture and the arts. And at the same time, to relive the Filipino value of bayanihan spirit. Kasi hindi lang ito rehabilitation ng Philippine jeepneys, pabalasahin natin ang jeepney drivers.
Bawat sasakyan may mga nakatokang pintor na magpapabonggahan sa kani-kanilang mga disenyo. Tatlong araw nila itong pagtatrabahuhan para sa parada sa darating na Lunes. Sa araw ng patimpalak, humarurot na sa pagpinta ang lahat.
I'm the golden child, dressed for success with my
Nakijoin din si Phil Younghusband at ang tema ng kanyang ipininta, ano pa kundi football.
It's number one, Philippines, and also my name is in the name Philippines, so it's Phil, number ten, and it's Philippines number one.
Ah, yeah.
Sa parking lot na ito, binibigyan ng bagong bihis o makeover ang mga jeep. Kanya-kanyang disenyo ang mga kalahok, kanya-kanyang pagpapakita ng pagiging malikhain. At dahil contest ito, syempre, pagalingan sila. So ano tong ginagawa mo? Anong...
Um, mo, mostly ang idea niya is parang happiness lang eh.
What was your inspiration for this one? It's colored green, it's abstract.
Like, welcome to the jungle.
Nakilala ko sa Jeepney Design Contest si Marilu, naka-wheelchair. Meron siyang cerebral palsy. Pero kahit hirap na hirap, pursigido sa kanyang pagpipinta ng orchids. Paborito niyo yung mga orchid na waling-waling. Ito, gawa niyo rin daw ho ito?
Oh, ang ganda ah.
Because that is my dream, ma'am, ever since I was in grade school.
Hmm.
Nakikita ko ang jeep. Gusto ko makita sana yung mga ating mga ah, nature, mga Philippine scenes like yung ating Luneta.
Nakipinta rin ako. Magaling din naman ho ako mag-paint ng bulaklak. <laughs> Orchid ho, ano? At least may contribution ako isang ano, isang bulaklak. <laughs> Huwag niyo ako sisihin pag hindi ho nanalo, ah.
Okay lang, ma'am.
<laughs> Pa? Yun ang beauty ng Pinoy Jeep eh. Kahit anong ilagay mong design. Mapamasaya, mapa-dark, mapa-eclectic, mapa-nature, abstract. Somehow it all comes together. Nung muli naming binalikan ang mga jeep, nagtitingkaran na ang mga kulay nito. Sa Lunes ipaparada ang mga bagong bihis na jeepney at ang magwawaging disenyo tatanggap ng premyong thirty thousand pesos. Ang mga naggagandahang jeep na ito, inaasahang malaki ang maitutulong para mahikayat ang mga turista. Kakaibang experience daw kasi, lalo na para sa mga dayuhan, ang makasakay sa ating mga jeepney.